Guys, video. Umuulan na. Magandang hapon mga guys. Umuulan. Hindi tayo pwede magpabasa. Dito lang tayo sa gilid, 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 gilid. Maraming salamat mga guys. Dito tayo sa gilid, gilid. Dito tayo nag-vlog mga guys. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating mga content. Basa. Yan, mga guys. Maraming salamat mga guys sa panonood nyo sa ating mga content. Ito. Ang dami aso mga guys. Maraming salamat mga guys. Yan mga guys. Ano tayo? Umuulan na. Umuulan na. Ya. Babasa tayo. Babasa ang ating camera. Babasa ang ating camera mga guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa ating mga vlog. Maulan na. Yan, maraming maraming salamat mga guys. Umuulan. Mabasa ang camera natin mga guys. Hindi pa maging waterproof camera natin.